<laughs> Okay, okay na, pause mo na. Tapos isa pa. Okay na. Okay na, tara. Ito pala yung GR. Meron siyang side skirt. Tapos may rear spoiler. Nice. Turbo badge. Ilalim. Yun ang nadagdag. Nakalabas. Sa loob, ala naman, ano pa rin siya, perforated, tsaka fabric, tsaka yung headrest niya, na synthetic leather. Shift knob, ganun pa rin. Same pa rin ang dati. 2024 to 2024 na Raize Turbo na pearl white. So sa steering wheel, ganun pa rin. Wala naman pong nabago. Door handles. May accent pa rin siya ng chrome. Tapos dito normal pa rin yung dati. Okay. Okay. Same pa rin, glove box.
Ano siya, bumabagsak pa rin. Tapos yung aircon louver o air vent. Tapos, okay, suwabe naman ah. Tignan nyo po ah. Okay lang. Tapos may speaker siya dito. Ah, not speaker, it's tweeter. Yan, tweeter, SRS airbag. Tapos may sensor pa rin siya. Pagka napupunta ka sa tunnel, ano, mag-automatic switch on siya. So, ganun pa rin. Yung taas. Walang nabago po. Ayan. Meron din po siya dito na vanity mirror sa passenger. Tsaka po sa driver. Dito, ganun pa rin po. Ano, meron pa rin po siyang center tunnel na medyo mataas din po yung center tunnel niya. And then tapos ano, wala rin po siyang armrest dito po sa passenger. Ayan, same lang din po ng dati. Sige. Tapos yung push start, aircon, yung temperature niya is climate control. Auto climate po yan, auto climate. Shift knob, ewan ko kung leather siya pero parang hindi naman siya leather eh. Ano siya, plastic siya. Engineering plastic. Tapos, ito, leather siya. Yung buttons ng handbrake niya is chrome. Center console box. Ito po yung mga pindutan. Dito, ito lang din po. Tapos may speaker siya. Lagyan ng bottle holder, may dalawa. Tapos dito rin meron din. At meron din po sa may driver side. Yan. Okay. What else? Sige, punta naman po. Ito sa likod naman. Ito natitiklop ng kanyang ano. Kung i-insert po natin dito. Para hindi kita. Tapos, yung kanyang spare tire is mag wheels din. <clears throat> Hindi po siya donut na sinasabi nila. And then, na-a-adjust din po yan kung gusto natin sa baba.
Ayan po, para malalim yung lagyan niya ng space. Meron siyang pampatong. May tow hook. Ganda. Galing. Tira-tira. Ay siya. Feet. 1, 2, 3. Tow hook. Dito man tayo sa loob. <coughs> Meron siyang side pocket sa driver, tsaka sa may passenger tsaka sa driver. Tapos chrome accent din siya. Oops, nag-against the light tayo. And then tapos meron siyang SRS airbag din. Tapos may window. Ito pagka ibinaba natin, no style. Tingnan natin. So ito po, pwede din po natin ibaba. Ayan. Kababa na po siya. So, may access na rin po tayo sa likod. Ito talaga po ito ng gamit. May ilaw. Ito po, GR po yan, GR. Sagad po natin. Yan. Tapos dito, simple lang din siya. Ganito lang yung headrest. Sige, tingnan ko, upo ako sa gitna. Nakaupo po ako sa gitna. I think, aha. Okay lang din po. Wala nang pong problema. So, ito po ako, 5, ano po ako, 5'4". So, yung 5'4" po, may maluwang pa naman po. Yung pong pwesto po na ito is yung po na, kanina ko na pwesto. So, yung 5'4" po na nagdadrive po na tulad ko, ito pa po ang space nyo. Grabe, ang laki pa po. Oh. Yung tuhod nyo, ang laki. Nice. Maganda siya.
Sa worth 1.1 million po siguro. Ay, hindi na po siguro ano to. Yung po kasi dati is 1.1 eh. Eh, ano po to, may dagdag pa po ng ibang kits. Mga roughly po siguro mga plus 100,000 po to. Yung price po niya. Titignan ko po mamaya, meron pong price list sa may display po nila. Punta po natin. Maganda yung mags niya, 17 to eh. At saka nakaganda po yung side skirt niya. Maganda siyang tignan. Ito po yung sa front shock eh. Then tapos ano na po siya ng plastic. May plastic na po siya. Ito yung gulong. Aha. Ito po. 205 by 60 R17. 94H oil. 100 plus po ang kayang takbuhin nito. Hindi lang, 140. Approximate lang po mga sir. Tapos ito po yung tire po, yung gulong po ng tire natin. So, 31 weeks of year 23. Ayan, titignan niyo po yan. 31 po is weeks po yan, yung buwan, yung linggo. Then tapos yung pong 23, yung pong year na ginawa. Yung gulong. So, ano pa? Yan yung front, maganda po eh. Yung ano niya, ito, pinadagdag. May goma po siya. Ano? Talaga sasakyan, nakakatakam eh. Okay. Start po tayo sa engine. Ang engine po niya is 1.0 po na turbo. Yung punong-puno po. <laughs> Ito po yung ABS. Ano, itutur ko naman po kayo sa makina.
Ayan, may mga butas po yan. Ito po, tignan niyo po. Designed by Daihatsu in Japan. Made in Indonesia. Kita niyo na po. So, ayan, repeat ko lang po, nadagdag po sa GR po is yung meron po siya yung front bumper po, ay, ito po na wala po sa ano, sa yung previous lang po na normal na ano, normal na Raize na turbo. Ayan, nadagdag po yan. Papaganda po yan. <laughs> Aesthetic. Okay guys, tatapusin ko na po dito yung vlog ko. Maraming salamat po and sana makasubscribe po kayo sa aking channel. Thank you po and have a nice day.